Hello guys, uh, maghuhugas po tayo ngayon ng ano, ulo ng kambing. Uh, ngayon po, huhugasan po muna natin. Ito kasi naka-frozen to. Binabad ko muna sa mainit na tubig. So, pagka hinugasan ko muna, tapos binabad ko sa tubig na mainit. Tapos ito, lilinisin ulit natin. Kailangan po natin makuha yung mga balahibo. Oo. Ngayon, kung may magtatanong po sa inyo, kung sinasabi nyo na may amoy o maanggo, o maanggo po yung kambing. Medyo lang, medyo. Hindi, hindi ganun katindi maanggo. Yung tamang anggo lang po. Yung katulad din ng ibang karne na amoy nyo. Diba? Lahat naman siguro pag ganito, livestock ng ano, may amoy talaga. Tapos nito, pag nahugasan na po natin ng husto, lamasin po natin yung mga ano-ano. Pakukuluan po natin, ihiwalay po natin yung ano niya, laman. Kung gaano karami ang laman nito sa isang ulo. Ayan po. Ngayon po, lalamasin po natin ang asin. Medyo mabu- para mabawas-bawas yung anggo. Tapos, pagkukuluan natin, titignan natin kung mayroon pa rin anggo, pakukuluan po natin sa suka. Palulutuin natin sa suka. Guys, paki-comment naman kung kasi ito, kasi naka-frozen, ng loob kasi nito malamig pa oh. Na ano ko yung loob nito. Yung loob nito, lalamunan siguro ito. Yung ito oh. Dinudukot ko po siya. Malamig yung loob kasi para mapu- wala yung lamig frozen siya para magandang luto. Tapos lalamasin natin ng asin. Tapos pakukuluan natin para humi- ma madali natin matanggal yung laman sa ulo. Okay guys, paki-comment naman din kung anong masarap na luto nito. Kasi yung iba, wala akong, biglaan lang kasi ito binigay sa akin. O ito, dati naka, ano to, naka tiklop ko ito dati masyado kasi naka-frozen ngayon, bumuka na po siya. Paki-comment naman po dyan kung anong masarap na luto dito. Kasi kung ang luto ko dito, siyempre yung naiisip ko ng luto. Kasi hindi tayo kompleto sa recipe. Yung anong mayroon ako ngayon, yun lang ang luto ang gagawin ko. Ayun, lalamasin ko po ng asin. Ito po yung asin natin. Lamasin natin para mabawas-bawasan yung angko niya tinatawag. May angko po siya, may amoy. Hindi naman kasi katindi ganun ang amoy. Ayan. Guys, paki-comment kung nakakain ba yung dila nito. Nakakain ba yung dila o hindi? Ito, itatapon ko lang. Ayan po. Medyo, medyo gumanda na ang kulay niya.
Lamasin natin ng asin para mabawas-bawasan yung ano. Ayan. Ayan po, kumuka na po siya. Ayan po, nalamas na natin ng asin. Hugasan na natin. Pero naka, maki-comment-comment na lang po dyan ha, kung anong magandang luto dito. Para ako ay may guide at may idea. Kasi first time ko itong ganito. Na bigyan ng ulo. In fairness po, blessing ha. Dalawa po binigay sa akin ng kaibigan kong, hindi ko na bigkasin kung sino. Kaibigan kong ibang lahi po. Tapos ngayon, nagpa-, may pinakulo na po akong tubig. Yan na po siya, pwede na po. Malinis na. Ah. Tapos pakukulaan po natin. Okay na.